Tinaktan ako ng amo kong babae. Hindi pa ako sa puwit at saka ano, hinila yung buhok ko. Buti sabi ng amo kong lalaki, dalhin ako sa agency. Tinaktan ako ng amo kong babae. Kasi ayaw ko magtrabaho. Ayaw ko trabaho, masakit ang ulo ko kasi sinapak ako ng amo kong lalaki kagabi.
Andito po sa tanggapan natin si Ma'am Irene Bonina.
Oo.
Gusto po niyang humingi ng tulong para sa kapatid niyang nasa ibang bansa dahil ito daw po ay sinasaktan ng kanyang amo at 6 na araw na rin po nilang hindi makontak.
Kailan ito? Kailan itong Facebook Live niya na ito?
Ano po, September 2 po.
September 2. So halos isang linggo na ang nakalipas.
Opo, opo.
Nung nag-Facebook Live siya, nakausap niyo pa ba siya?
Pagkatapos po niya mag-Facebook Live, nagsabi na lang po siya na sinasaktan nga po siya.
Okay.
Tapos after po nun, sabi niya, "Day, magtatrabaho na lang ako ng dahan-dahan kasi pag hindi ako magtatrabaho, baka po mamatay daw po siya sa bugbog."
Lalo siyang sasaktan. Makakausap natin ngayon ang welfare officer ng agency ng Right Merit International Manpower Corporation, si Miss Nasria Nanding. Magandang hapon po.
Yes, good afternoon, ma'am.
Yes, good afternoon. Live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. Ako po si Attorney Aina Magpale. Nakuha niyo na po ba ang information o kung ano ang estado nitong ating OFW na si Sheila Sardonidos? Ano pong update dito, ma'am?
Yung update po, ma'am, itong update na ito is last Thursday, last week.
Okay.
Apo, as per po sa FRA namin, secretary, si aplikante po is willing pang mag-work. Kaya siya andun sa bahay ni employer.
Okay.
Till now, opo. So yun po yung last na update na binigay sa amin ng FRA namin, ma'am. Bali, ngayon po, ma'am, inaantay po namin yung panibagong update nila today. Inintay po namin, ma'am, yung written statement ni aplikante kung talagang nag-agree sila ng employer na still willing pa rin siyang mag-work. And then po, pati po yung video. Yun po yung inaantay namin ngayon na talagang si aplikante is willing pang mag-work.
Kasi ganito, no, Miss Nasria, based on doon sa video, ang nangingibabaw kasi ay takot.
Opo.
Opo.
So kahit na sabihin niya na willing pa siya mag-work o gusto pa niya mag-work, it has to be taken with a grain of salt.
Opo. Opo.
Kasi baka mamaya nanonood, nakikinig yung employer niya. And
Opo.
Opo.
even if magpirma siya ng something, baka under duress.
Opo.
Kasi may kopya na ba kayo nung video?
Opo. Opo. Yung sa live niya po?
Yung live, oo, yung ni-live niya.
Wala po. Pero as per down po doon sa ano niya, secretary sa ano, nakita daw po niya yung live. Yun, yung sabi lang niya ay aray ng aray lang daw yung ano, yung
Irene, hindi ba ninyo napadalhan yung ano ng video na ito?
Ma'am, sila po ang nagpabura sa ate ko. Siguro tinakot po nila. Sabi po kasi nila, mas lalo daw pong kakasuhan yung ate ko gawa ng pagla-live na dahil nag-iinarte lang daw po na sinasaktan kahit hindi naman daw po.
Ay, Diyos ko, Nasria, tama ba ito na kayo pa ang nagpabura at inaakusahan na nagiinarte lang?
Hindi po, wala pong ganun, ma'am. Hindi po namin inutusan na burahin yung live niya.
Eh, sino?
Wala pong ganun. Kasi napanood naman po yun nung ano namin, nung secretary namin sa FRA na yun, nakita nga po si ate na nag-live.
Oh. Eh kaya nga, tapos Thursday pa yon. Eh ano, Lunes na ngayon? Wala ba kayong update ng Friday, Saturday?
Friday po kasi, ma'am, walang pasok sa Saudi. Ngayon po yung inihintay namin yung update sa FRA.
Sandali lang ha. Parang mas gusto kong kausap na lang si Attorney Sherilyn Malonzo eh.
Opo.
Attorney Sherilyn Malonzo, magandang hapon po sa inyo, ang ating Director for Operations ng OWWA. Magandang hapon po.
Magandang hapon po, Attorney Aina.
Attorney Sherilyn, <laughs> ano po ba ang pwede na naman nating maging intervention dito? I know that the Kingdom of Saudi Arabia is very strict. May mga protocols talaga na susundin.
Apo.
Thursday was the last communication po. Friday walang work.
Apo.
Where are we at and ano po yung magiging sistema?
Okay. Kasi po nung actually tinawagan din namin yung agency po kanina, no, bago po kayo mag-ere.
Mm-hmm. Yes.
So ang atang huling update din sa amin based on our database nga is September 4 pa po dapat pinadala na po sa FRA accommodation or na pull out na po sa employer.
Okay.
So but up to now po, it's been a week and wala pa rin pong action. So ngayon po, i-coordinate na po namin to sa aming welfare officer po, no, sa OWWA Jeddah para po kung kinakailangan na po na kung ayaw talaga pong ayaw ng employer po, no, of course there are other remedies naman available.
There you go. Okay.
We will explore the possibility po of a police assistance po para po ma-pull out po yung ating OFW.
Yes. Okay. Okay. Yan yung gusto kong marinig dun sa proseso at maganda na rin na galing na mismo kay Attorney Sherilyn. Irene, kasi mahirap talaga sa Kingdom of Saudi Arabia. Sana maintindihan nyo rin na may mga protocol, may sarili silang ano doon eh, may sarili mga batas. Pero ang atin namang OWWA ay may representative doon at yung nasa Jeddah na mismo ang i-coordinate natin para tumulong na ano na, police assistance na ang hihingin natin dito. Nakausap naman na yung Foreign Recruitment Agency through the itong Right Merit International. So tututukan ito ng Wanted sa Radyo at makakaasa ka naman na pagka si Attorney Sherilyn na ang magsalita ay ang aksyon nito ay kahapon pa. Yan.
Ma'am, paano po yung kasi wala po kaming contact sa kanya.
Yes, eto ngayon ang next natin. Attorney Sherilyn, because of the failure to contact, saan po ang magiging ano natin nito?
Okay.
Recourse natin nito?
Okay, Attorney Aina. Ang ipapatawag po ng MWO po natin is yung Foreign Recruitment Agency po.
Okay.
And then, of course, no, so ipapressure siya para Gumawa po ng paraan kausapin po yung employer kasi po, of course, we cannot go naman po directly po doon sa house ng employer. So that's why pag mga ganong instances at ayaw pa rin at talagang sinasaktan po, then magsi-seek na po ng police assistance po.
Okay. Oo. Susubukan natin talaga, even doon sa numbers, no? Kasi kailangan natin makausap yung mismong OFW, yung kapatid mo.
Opo, kasi
Kasi para mapanatag ang loob ng mga kamag-anak. Itong si Nasria Nanding, kayo ba ay meron pang ability na makontak ang FRA ninyo ngayon? Okay.
Opo, ma'am. Opo.
Tapos si FRA ninyo, pwede ba mag-update agad-agad? Okay?
Opo, ma'am. Magbibigay kami.
Tawagan na ninyo ngayon, tapos sabihan na na kung pwede makausap o kahit ma-audio recording na okay. Okay? At saka napagamitin, yes, at ipagamit ang cellphone.
Si our care.
Pwede naman nilang mag, ano lang na, oh, this is an on-the-spot just checking of the agency.
Opo, ma'am. Opo.
Eh, gumawa sila ng dahilan. Kung ayaw nila na yung klaro kaagad na may akusasyon tayo.
Opo.
Di ba? Nasria, pwede ba yon?
Yeah. Opo, ma'am. After this call po, ma'am, tatawag po ako sa FRA.
Okay.
Inshallah.
Sige.
Opo.
Pa, sana kung maririnig mo man to, sana magpakatatag ka. Gusto kong umuwi namin ng buhay. Hindi ka namin papabayaan. Dito lang kami. Mga anak mo, inaantay ka. Yun lang.
Ano lang natin ulit, ha?
Magbibigay po kami ng update every time na may ibibigay po sa atin si Attorney Malonzo in regards po dun sa kalagayan po ng inyong kapatid.
Oo. Ulitin lang natin, Nasria, kung kaya ngayon rin, mga siguro kahit late afternoon, in 2 hours or so, ma-establish natin ang contact, ano?
Opo.
O kahit mamayang gabi.
Opo, ma'am.
Okay?
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Aasahan namin yan, Nasria, ha?
Opo, ma'am. Opo.
Okay. So maraming salamat, Attorney Sherilyn Malonzo. Mabuhay po kayo sa walang sawa po ninyong pagtulong sa ating mga OFW. And Nasria, aasahan namin ang aksyon ng Right Merit International Manpower Corporation.
Opo. Opo, ma'am.
Maraming salamat.